Isang kontraktor, ibinunyag ang dahilan ng pagpunta sa office ni Senator Erwin. Senator Erwin Tulfo, nakatanggap din nga ba ng kickback mula sa mga kontratista? Mainit na usapin pa rin hanggang ngayon ang kontrobersya sa multibilyong pisong flood control projects ng Department of Public Works and Highways. Sa magkahiwalay na pagdinig ng Senado at Kamara, sunod-sunod ang paglutang ng mga pangalan ng kontratista, opisyal, at maging ilang mambabatas na umano'y nasangkot sa mga anomalyang paggamit ng pondo. Bukod nga sa mga senador na sina Jinggoy Estrada at Joel Villanueva, nakaladkad na rin ang pangalan ng kapatid ni Senator Raffy Tulfo na si Senator Erwin Tulfo sa flood control issue. Ito matapos matuklasan sa record na dumalaw ang isa sa mga kontratista na sangkot sa issue sa kanyang opisina. Kamakailan, lalo pang uminit ang eksena matapos ipatawag ng Senate Blue Ribbon Committee na pinamumunuan na ngayon ni Senator Ping Lacson ang kinatawan ng isang kumpanyang nasasangkot, ang WJ Construction. Ang kanilang presensya sa Senado noong Agosto ay naging palaisipan kung ito ba'y may kinalaman sa flood control anomaly o may iba pang dahilan. Ayon sa mga senador, mahalagang malinawan ang motibo ng naturang pagbisita. Lalo't kasabay nitong sumambulat ang pahayag ng dating DPWH Bulacan Assistant Engineer na si Bryce Hernandez. Sa Kamara, sinabi ni Hernandez na nakatanggap umano siya ng pera mula sa WJ Construction bilang bahagi ng kickbacks sa flood control projects. Ngunit sa kanyang testimonya, mariing itinanggi ni Mina Elamparo Jose ng WJ Construction ang lahat ng alegasyon. Aniya, wala siyang ibinigay o tinanggap na pera mula sa kahit sinong opisyal ng gobyerno at wala rin sila kinalaman sa mga sinasabing ghost o substandard projects. Isinuwalat din ni Mina ang totoong dahilan kung bakit siya pumunta sa Senado noong August 19. Aniya, walang kinalaman iyon sa flood control anomaly, kundi sa isang personal na proyekto ni Senator Erwin Tulfo na problema sa tumutulong terrace ng kanyang opisina. Ani Jose, meron po kasing problem yung terrace ni Senator Erwin na binabaha po siya lalo po pag umuulan. So ako po yung na-refer ng contractor ng staff niya na kung pwede pong tingnan namin. Gawa ng solusyon and mag-suggest po kami sa kanya. Kinumpirma naman ito ni Senator Tulfo at nilinaw na doon lamang niya una nakilala ang WJ Construction matapos itong irekomenda kanyang staff. Subalit nang lumabas ang alegasyon laban sa kumpanya, agad daw niyang ipinakansela ang lahat ng kontrata. Samantala, marami nga ang tumaas ang kilay dahil sa dahilan ni Jose. Ayon sa kanila, hindi raw kapani-paniwala ang paliwanag ni Jose.